Ngunyan na tag-init, kaipuhan ta maging hydrated. Kaya ang kakanan na ini sa Legazpi City, may piga-opreser ngunyan na libreng maiinom na tubig. Sa gilid tinampong ini, ipunesto kan kakanan an saindang water dispenser asin disposable cups na pwedeng aprobitsaran kan mga mapapaagi sa nasambit na dalan. Saro sa mga nakiinom na digdi an estudyanteng si Carla. Tiyempo na naagihan niya ini kan inabot siya nin paha mantang pasiring sa eskwelahan.
Para maiwasan rin yung mga heat stroke baga, especially ngayon, ah, talagang tag-init, then tagtuyo talaga ng lalamunan. So, much better, very helpful siya sa mga tao dito.
Hali sa pagbayad nin bill sa Albay Electric Cooperative, nakiinom man digdi nin tubig sinda Nanay Henelyn asin Nanay Marites.
Tag-init ngayon, ah, siyempre naglalakad walang pambiling tubig. Mas maano yun, mas nakakabuti sa mga naglalakad dito.
Siyempre sobra ang pagpasalamat ko ta imbes na mabakal pa ki ano, may libre palan digdi o pagluwas ko sa gate aling Aliko, may nagsabing ano na may tubig daa digdi o ano. Di sige man sulakaw ko pasiring digdi o, tagari interesado man ako. Kaya salamaton sa.
Istorya kan staff kan kakanan na si Alvin Oliver, naisipan niya na gibuhon bilang pagmakulog sa saiyang mga kababayan na inabot nin paha sa dalan. Simpleng inisyatibo alagad para sa iya makakasalbar ini nin buhay. Ugma man siya na ini ang sinuportahan kan saindang amo na ngunyan ang kinakaugma kan publiko asin dakula ang pakinabangan sa tawo.
Kasi nag-come up sa ano ko 'yan, kaisipan ko 'yan dahil nga lagi kong naririnig sa mga pamilya ko na sa text messages, sa chat na, "Napakainit dito, napakainit dito." So sabi ko, advice ko, inom kayo ng maraming tubig, huwag kayong mapapa-ano, dehydrate. Since na sa Maynila, tapos ganito rin naman dito sa Bicol kami, kaya sabi ko, why do na maglagay ako ng ganyan para doon sa mga tao. Para at least, eh, a good deed na ginawa ko, baka at least makarating din sa Manila, doon sa family ko. Yun lang naman ang, yun ang idea ko niyan. Kaya sabi ko, since na pagmamahalan tayo, di ilabas natin. Show natin yung pagmamahal natin sa ibang tao na magdadaan diyan.
Mientras tanto, bukas ang libreng serbisyong ini tuyong alas sais nin aga sundo alas diyes nin banggi na makukuha sa taning kan Albay Electric Cooperative sa W. Vinson Street, Old Albay, Legazpi City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.